Hear them haters talk, but there's nothing you could tell them. Just made a million, got another million on my schedule.
DJ
No love for 'em, nigga breaking hearts. No keys, push to start. Yeah, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah, screaming that's nothing. When I pulled off the lot, that's stunting. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and
Noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Eu vou cantar com muita alegria. Vou apresentar essas baianas da Maria.
Magandang araw, mga kapodcast! Welcome sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa aming show. Ito ang Buhay Nyo, Kultura Nyo. Ako si Meijin at kasama ko ngayon sina Aaron, Crislyn, and Divine Shin. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang kilalang pangkat etniko mula sa Cordillera, ang mga Ifugao. Sigurado akong maraming tayong matutuklasan tungkol sa kanilang kasaysayan, kultura, at kung paano sila nagbago sa paglipas ng panahon. Kaya guys, excited na ba kayo?
Excited na! Mukhang interesting na naman ang topic natin tungkol sa mga Ifugao. Sigurado ako marami na naman akong matututunan nito.
Tama, kasi hindi lang basta rice terraces ang Ifugao. Marami silang kwento.
Kaya, let's go! Simulan na natin.
Ngayon, simulan natin sa tanong na, saan nga ba matatagpuan ang mga Ifugao?
Matatagpuan sila sa Cordillera Administrative ng region, partikular na probinsya ng Ifugao. At syempre, sikat sila. Sikat sa mga Banaue Rice Terraces na tinatawag pa nilang ikawalong wonder of the world.
Ang galing, no? Pero curious ako. Paano kaya sila nabuhay bago pa dumating ang mga Espanyol?
Actually, bago pa dumating ang mga mananakop, may sarili na silang sistema ng pamahalaan at paniniwala. Hindi sila umaasa sa iba kasi kaya nilang pamahalaan ang sarili nilang komunidad. Ang buhay nila ay umiikot talaga sa agrikultura, lalo na sa pagtatanim ng palay.
Dagdag ko rin, meron silang tinatawag na hudhud, isang epikong awit na kinakanta tuwing pagtatanim, pag-ani at kahit sa mga importanteng okasyon. Hindi lang siya kanta, kwento siya ng kanilang mga ninuno at pamumuhay. Kaya nga, kinilala pa ito ng UNESCO.
Grabe! So, hindi lang pala talaga sila basta magsasaka, kundi mayaman din sila sa oral tradition. Kaya pala napapanatili ang kanilang kwento hanggang ngayon. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang kanilang kultura. Ano nga ba ang tradisyonal na pananamit ng mga Ifugao?
Yung mga lalaki, madalas nakabahag lang sila. Na gawa sa hinaping tela. Simple siya pero simbolo ng tapang at pagiging partikular. Yung mga babae naman, napakamakulay ng damit na gawa rin sa habi. Ang ganda kasi, bawat disenyo may mga kahulugan.
Nice! Eh paano naman yung mga bahay nila? May kakaiba ba?
Oo, ang bahay nila tinatawag na fale. Para siyang maliit pero matibay na bahay na gawa sa kahoy at nakapatong sa poste. Dahil doon, hindi basta mapasok ng peste at ligtas din kahit maulan o malamig sa bundok. Ang talino ng disenyo nila, praktikal at matibay.
Manong ta kitaen man, kinapintas ti kabakiran, nga is-istoryaen ti kaaduan. Ay ading ibagak kenka.
Ang galing naman! Ay kung tungkol naman sa musika at sayaw?
Isa sa pinakasikat na instrumento nila ay ang gangsa o gong. Tinutugtog ito sa mga ritwal, sayawan at pagdiriwang. Yung mga sayaw nila hindi lang pampasaya, kundi may malalim na kahulugan. Kadalasan, konektado sa kalikasan at paniniwala sa mga espiritu.
Kaya pala pag nakikita natin ang mga festival, kitang-kita talaga yung kulay at buhay ng kanilang tradisyon. Ngayon, curious ako. Sa panahon natin ngayon, ano kaya ang mga pagbabagong naranasan ng mga Ifugao?
Malaki ang epekto nito sa modernisasyon. Marami kasi sa mga kabataan ngayon ay lumipat na sa lungsod para mag-aral at magtrabaho. Dahil doon, nabawasan ang mga tumutulong sa pagsasaka. Kaya parang unti-unti na rin naapektuhan ang kanilang tradisyonal na pamumuhay.
Paano naman yung Banaue Rice Terraces? Naapektuhan ba?
Oo, kasi kung walang masyadong nag-aalaga, nagiging mahirap panatilihin ito. May erosyon, may mga parte ring napapabayaan. Pero the good thing is, may mga programa ang gobyerno at lokal na komunidad para tulungan silang ma-preserve.
Totoo yan. At kahit may mga pagbabago, hindi ibig sabihin na mawawala ang kultura nila. May mga festival pa rin gaya ng Imbayah Festival, kung saan ipinapakita nila ang kanilang tradisyon. Tinuturo din nila sa kabataan para hindi tuluyang mawala.
So kahit modern na, pinagsasama pa rin nila ang luma at bago. Ang ganda nun, kasi nag-a-adjust sila pero hindi nila nakakalimutan ang kanilang pinagmulan. Ngayon, bago tayo magtapos, tanong ko lang sa inyo guys, ano ang pinaka natutunan ninyo o tumatak sa inyo tungkol sa Ifugao?
Para sa akin, sobrang hangang-hanga yung mga Banaue Rice Terraces. Imagine, libo-libong taon na ginagawang gamit lamang ang kamay at simpleng kagamitan.
Sa akin naman, yung Hudhud Effect, ang galing kasi hindi lang siya kanta, kundi buhay na nakasanayan na hanggang ngayon buhay pa rin.
Anon wadaan bugay ayo buga natoy. Anak pangaiwan. Itawon day ka.
Ang tumatak sa akin ay kung paano nila pinapahalagahan ang kultura nila kahit maraming hamon. Hindi sila bumibitaw sa kanilang tradisyon.
Akala ko makita kita manok. Kiyo ti pati yung pwede. Akiyo!